Ang araw sa inyong lahat, ano? <clears throat> Mahina ang ikot ng washing nito. So simple lang yan. Hanapin nyo lang yung wire ng capacitor ng washing. Ito yan, dilaw. So dito, tanggalin nyo lang. Hindi kayo sigurado, picturean nyo lang. Kung dual capacitor, ganito yan. Ito, wire ng capacitor ng dryer to. So ito, sa washing. So papalitan natin siya ng 10 UF. Kasi ito, 10 UF siya, kaya lang ang reading niya is 5 na lang. So 10 of 5 na lang. Kaya ito lang ang papalitan natin dyan. So nangyayari kasi minsan, kahit palitan na ng capacitor, pag ni-reading yung motor, good naman yung reading pero mahina na rin yung motor. So possible na sira na rin yung motor ng washing. So ganun lang. Ganun lang kasimple. Kuha kayo nito, capacitor ng washing, tapos kabit nyo na dito. Isa pa sa paghina ng ikot ng washing, syempre, check nyo na rin yung belt. Kung manipis na or pudpud na. So palitan nyo na rin. So syempre, pag napanood nyo naman tong video na to, huwag nyo kalimutan mag-share. Wala namang mawawala sa inyo. Wala namang bayad. Kaya i-share nyo na tong video na to para marami tayong matulungan. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.